Ha? Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo, no? So for today's video mga amigo ay update tayo kung saan na kami. Umalis kami doon sa uh, laot ng Pacific noong isang araw at ngayon nandito na kami sa paligid ng Polillo Island. twenty nautical miles yung Polillo Island mga amigo. So bali forty-eight, uh, forty hours mahigit na pananakbo, no? Nandito na kami sa malapit sa aming home port. Marami kaming naubos na krudo mga amigo. Ilan boards?
No, ano natira, oh, dalawa na lang.
Ha? Dalawa, tatlo lang?
Ay, tatlo na natira, oh. Tatlo na lang. Oh, kung ilan ito.
thirty-three container to.
Ha?
thirty-three.
Oo, tatlo na natira. twenty na ubos.
Ha?
twenty lang.
twenty? Di, thirty-three container tayo.
twenty-three.
thirty-three.
Ay, thirty lang na ubos. Ano? Yun na lang may laman, oh. Tatlo na lang. Ano dito?
Tapos yung drum pa, isa pa, no?
Oh, yung drum isa.
Ah, bali ah, forty container ang naubos namin, amigo. forty container nasa mga one two liters, no?
Kaya ko sa drum.
one two liters, no? Kasi isang container ah, thirty liters ay. Yan, sa mula doon sa pag-alis namin palaot ay at saka pauwi, kakaubos kami ng forty container mahigit mga amigo. Ganun kalayo yung ano namin, ah, pinupunta, no? So sulit naman yung adventure natin ngayon dahil ah, marami-rami naman yung blessing namin. Sapat naman amigo para makabayad sa aming mga mga dapat bayaran. Borso, daming huli. disete ka buok.
Late lang, na-cute.
Ha?
Ma-cute.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Isang kilo, kilo,
Mga
yan lang. Limang kilo, sampung kilo, sampung kilo.
<laughs> limang kilo.
May isang big eye naman mga trentahan.
Trentahan.
Oh, yun lang, pinakalak malaki ko. Ayos na din yun, papano.
Oo.
Pagka bawas sa kiriwan kirito. Ayos na din yun, papano.
Oo.
Pagka bawas sa kiriwan kirito.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
<laughs> Tapos ginawang gagmay.
<laughs> Ay, ginoo ko. Alalahanin yung mga bubuk ko, yan ay pinaka ginagawa ko ng housing amazing.
<laughs> No, ganda na ng kubo ni ano, ni Boards. Ginawa niya ng kubo para hindi siya mainitan. <laughs> Grabe, daming container na krudo ang aming naubos. Yun nga, forty mga amigo, forty container ang naubos namin, no. Alright. Ah, uh, sa inyong lahat mga amigo, good morning. Update tayo sa uh, aming home port.
Mamaya mag-re-ice kami sa aming uh, mga huli. Partial naming huli mga amigo, nasa anim na tonelada. So sapat na siguro yan, baka makabayad na sa mga bali. Ah, mga bali. Sa konsumo, ngayong laot. Konsumo nito ngayon ay nasa mga three hundred thousand. Unang ano kasi, unang unang laot kaya malaki. Maraming binili na bago. Katulad itong ano, mga fishing supply, mga gamit sa service, krudo, gasolina. Yan, sana mahal yung kalakal para ah sulit. <laughs> Sulit ang aming pagbenta ngayon. Hindi, hindi namin alam kung magkano ang kilo ngayon, pero malalaman natin sa ating pagbibenta ng kalakal. No? Good morning, Pacific. Good morning sa inyong lahat mga amigo. Nandito yung Polillo Island. Ayan, yung bundok na yan, Polillo Island yan. Nasa layong, uh, wala nang twenty nautical miles ang layo mga amigo. Ah, sa mga seventeen lang. Acting, acting kapitan, chief mate, seventeen.
Seventeen. Malapit na lang tayo sa patamaan.
Patamaan. Tamaan ka sa imong silingan. <laughs>
Kaya si Migo.
Ayan mo si Migo, oh, daming huli Migo siya.
Ang huli, Migo.
Ang huli ko Migo, yung niribunan. Kasi mga tagsampuan, ah, nilagyan namin ng ribbon para malaman. Bilang tanda ba, tanda. So ang huli ko ay eleven piraso. eleven piraso na ano. Mga bluefin, limang bluefin, tapos limang cute. Pang-anim tayo.
Kapal ng mukha mo!
Pang pito yun. Ayun o, pang pito yun. <laughs> At saka isang, isang ano amigo, yung isang ah, big tuna. Bali eleven, eleven lahat yung huli natin. Abot man siguro yun mga uh, one hundred fifty kilos yung eleven piraso. So sana mahal yung kalakal para makabayad sa ating bali. Ang bali natin ngayon ay nasa mga kulang-kulang seven thousand kasama na lahat. Pagkarga ng hilo, uh, cash, bigas. Pumili, bumali ako ng cash para pambiling fishing supply. Pag meron tayong malaking balance ngayon ay hindi na muna ako babali para sunod, la, sunod laot ay buo natin matatanggap yung ating mga pinaghirapan sa Pacific, no? <laughs> Alright. Ito amigo, wala tong bali mo, mga amigo, walang bali. Walang bali maliit.
Bali, wala nang huli.
<laughs>
May alat si Migo.
Hinaalat kami ko. Hinaalat bungot mo. Madlas-madlas nga na yung ano mo, pasol.
Bilis ng takbo namin mga amigo. Nasa kahapon, pag-alis namin nung ano, ang takbo namin ay six to seven nautical miles per hour. Kaya nakuha lang namin ng dalawang gabi at saka isang araw. Isang araw lang mahigit yung ano namin, uh, navigation papunta dito sa pauwi. Alright. Ngayon dahil yung service natin hindi pa natin linisan, linisan ko muna ngayon mga amigo para pagka banlot, paglinis, taglinis na ay kunti na lang ating malinisan, no? Alright, yan lang muna ang ating ano ngayon. So for today's video, update update lang muna tayo. Kung magkano kilo ngayon mga amigo, malalaman natin sa ating pagbibenta ng kalakal, no? Sa inyong lahat, ah, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking mga video, no? Ah, sana na-enjoy kayo sa ating mga fishing adventure doon sa Pacific mga amigo. At ah, gagawa pa tayo ng maraming adventure. Sunod laot mga amigo. Nagpaparamdam tong GoPro ko ha, parang gusto mong bumili ng bago, wala pa man tayong pambili nito. Pambihira oh. <laughs> GoPro, baka naman tag isang taon ka lang sa akin ha. Baka natin yung sunrise dito sa Pacific pa to dito mga amigo, Pacific, kasi nasa twin, uh, seventeen nautical miles pa lang tayo sa Polillo Island na yun. At papalabas na si Haring Araw. Si Haring Araw. Never mind uh, ano amigo, mga sinampay. Ah, Biko amigo, Biko.
Di migo kay matuog na puntar migo kay nagising gising na si Kapitan.
Si amigo, nagtimon si amigo alas alas kwatro.
Nge.
<laughs>
Gising na si Kapitan, matulog na po tayo ngayon.
Tulo, uy, limutan ko na amigo. Bayan na, bayan na. Lumusot na si Haring Araw. Yan. Watkat tayo, watkat. Yun, oh. Ganda ng sunrise. Sunrise from Pacific Ocean. Thank you Lord sa maraming blessing na aming nakamit ngayong laot na to. At uh, sana mahal yung kalakal. Biko, sana Biko! Lo! Biko ko yan! Biko ko yan!
Nagluto, nagluto silang biko kagabi mga, mga amigo. Oh! Lo! Biko ni ano, Benito. Benito, Benitre, Benipor. Nagluto kasi king biko ka, kagabi. Ah, merinda. Pang ano, pang pang ano sa kape. Pare, pare sa kape. Ano, ganda ng sunrise ng Pacific. Paparamdam yung GoPro ko, amigo. Ah. Pambihira oh. Huwag naman, sana. Meron pa naman tong warranty. Sana hindi bibigay. At wala pa tayong pambili. <laughs> Pambili. Mag-iipon pa tayo ng pambili mga amigo kung sakali. Simba ko lang, huwag naman sana. Uh, sa inyong lahat, maraming maraming salamat no, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, dahil sa inyong mga amigo nakabili tayo ng mga gamit na hindi ko kayang bilhin dati. <laughs> Katulad nitong kamera na to. Sa inyo to galing mga amigo, kaya maraming maraming salamat. Salamat ng marami sa inyong lahat sa sulit yung suporta kay Migo Dodz Fishing Adventure. At uh, yun, magyelo lang kami mamaya sa aming isda at at uh, the same time, ah, the same time na po. Mag ano tayo, maglinis tayo sa ating makina para pagkalinis din ng mother boat ay konti na lang ang aming linisan. Kape muna tayo amigo. Ay, gatas pala. <laughs> Aming lalakbayin ay nasa mga ano na lang, thirty nautical miles mula dito hanggang sa aming home port. Yung Polillo Island nasa mga fifty nautical miles na lang yan. sixteen, no? Dati dito lang kami ng isda mga amigo bandaw. Dito sa area na to, dito. Ngayon wala na. Wala nang mahuli dito. Puro patilay. Si Julius Ivan. Julius Ivan. Ha? Eh. Talo ni Benito si Burule amigo, yung pamangkin niya.
Nanood ng Viva Max sa kami Migo?
Ito.
Oo.
La.
Ako kung saan natulog sa Teresa.
Kabuang Viva Max. Doon ako sa trapal.
Astropal ay nagpupot.
Oh.
Alam na.
Boko toy. Alam na, walang walang kasabit-sabit doon.
Alam na, Binet.
<laughs>
Pwede lang sa minute.
Sabi.
Kape muna kami dahil ano ngayon? Umaga. Kape tayo sa umaga. Cheers! <laughs> Cheers. Yun, malapit na kami sa Gumato mga amigo. Ah, uh, two hours to go. Ah, one hour pala. Lalagpas kami dito sa Polillo Island. At ang acting kapitan natin ngayon ay si Borge. Borge, how many miles away from home?
Alright.
Home.
I five seconds into only from because morning eight o'clock.
What?
<laughs>
Your
eight o'clock dumating tayo sa Matong.
ah, uh,
Morning to the afternoon, tanghali tapat.
your English is really good. Very fluent, you know.
Oh, tiyo, tiyo.
<laughs> Oy, nagkangkano ni marunong na igo. <laughs> Na, sobranas biko ah. Birds, sobranas biko.
Ah, sobrang.
Oh, di kalakaw. Tatlong plato biko. <laughs> Malapit na kami sa ano amigo sa Gumatong, kalilinis ko lang ng service ko. At uh, yun, update tayo sa aming home port. Alright, good morning. Yan, hinilamusan ko lang amigo, hindi pa yan final. At uh, doon lang ang final sa tabi. Pag uh, linis itong ano, mga service boat at saka mother boat, sabay-sabay na. Ayan, pero ano na yan, uh, konting linisan na lang. Alright. Yan, nandito tayo sa tapat ng ano amigo, Polillo Island. Tapat ng Panukulan. Ah, Panukulan yung ano, Libo. Diyan, Libo yan. Yung pinakadulo, Panukulan, doon banda. At uh, nga pala, nalinis na namin dito area na to, yung masukal na area kanina. Yan. Nilinis namin ni Noy Ruben mga amigo. Yung bantay bangka. Itong kagandahan pag uh, malinis yung bantay bangka. Malinis yung bangka. Pag malinis ang bantay bangka, malinis ang bangka. Yan o. Kanina ang kalat niyan, dito kasi nilagay yung mga habong. Daming mga palapa na niyog. Tira-tira. So ngayon linis na. Alright. Mga krudo. Meron na lang natira na kuan na krudo. Bali thirty-nine pa lang naubos nilang krudo no. Ah, mga forty siguro kay dito tatakbo pa tayo ng papuntang ano, home port, kaya mga forty mahigit naubos namin krudo. Gasolina naman mga amigo, ah, nasa twenty mahigit ang naubos namin. Ang dala namin gasolina ay thirty-five container at ang naubos ay ah, twenty mahigit. Ah, banda lang tayo magdayo kasi yun nga nasa private at ma malapit lang yung ano, isang private kaya hindi magastos sa gasolina mga amigo. Ang pinakamagastos sa gasolina kasi pag laging nagdayo yung mga series, sa malayo, patag uh, fifteen milya, dose, ten, ganyan. Right? Lapit na tayo sa home port. Sa uh, mga tatlong oras na lang. Darating na tayo sa home port mga amigo. Yan. Yun. Ah, kasalukuyan namin binabaybay itong ano, Ano ng panukulan? Dito ang panukulan, migo. Nasa sixteen nautical miles yung ano namin, home port. Doon pa, banda. Sa malayo. Nadaanan natin yung Pinag-agan, ah, Balungay, at saka itong Panukulan, Quezon, Polillo Island. Alright. Malapit na tayo sa home port mga amigo. sixteen nautical miles na lang.
Two hours later.
Pagkatapos ng ilang araw sa laot na paghanap buhay ay nandito na kami sa aming home port mga amigo. Ayan. Alright. Burluloy, gusto nang tumalon, gusto nang mauna. Sunahan na. Nag ano na oh. Nagngay-ngay na si Burluloy. Bula lang yan, huwag kang maniwala dyan. Brown. Bula lang yan, huwag kang maniwala dyan. <laughs> Best friend. Sito, sito, wala na, ubos na. Inubos mo na. Nakalima ka ba, lima? Isa lang. <laughs> Isa lang. Dalawa. Dalawa. Tatlo. <laughs> Ayun na oh. Paano na kami go? Migo, pa paikot na dito sa Puruhan banda. Alright. Update nga pala tayo sa huli ko mga amigo. Ang huli ko ay nasa three hundred mahigit kilos na maliliit, no. Ah, bukod yung mga uh, cute at saka mga bluefin. Ah, siguro pagsamahin nyo na nasa mga five hundred kilos yung huli natin. Ating Lord sa maraming blessing ngayong laot to. Ah, makabayad na tayo sa ating bali. Ang kilo daw ng tulingan ngayon ay eighty per kilo. Ah, sana tataas pa para ah, Oscar kilo yung ano, mga binta. Ang dilawan naman ay one thirty yata at saka yung ah, tuna two twenty. Yung black marlin ay two hundred fifty ang kilo yung mga may black marlin. Kaya yung mga nakahuli ng black marlin ko. Katulad ni Burluloy. At saka meron din Tong Benz, oh, Tong Benz oh, nag-vlog. Tong Benz! So, so, so! Ano, ano? <laughs> Si Dongkoy, migo. Oy, saan si Dongkoy? <laughs> Oh. Yan nga mga amigo. Ah, makabayaran tayo sa ating bali na ano. Ah, cash five thousand tapos bigas na kalahating sako, no. Siyempre sa hurnal pa sa ilo at saka hurnal ngayon sa isda. Kailangan ating bayaran nasa mga seven thousand lahat yung bali natin. Sauce, sauce, sauce. Ano, ano? Anga ni oy. <laughs> Ayun no? Hoy, gusto niya nang mauna? Ha? Ba't na niya nga sa unahan?
Maggilaw pa tayo. Alright, abang-abang sa kung magkano ang presyo na nitong mga kalakal namin, migo. So update tayo sa aming pagbibinta ng kalakal. Uh, ngayon ay magsipag-uwi na kami sa mga kanya-kanya naming mga bahay. At uh, siyempre matagal sa laot, kaya yon. Nami-miss yung uh, bawat pamilya. Bro Leo, gusto nang tumingin sa anak niya. Moloy! Loy! Namimiss mo na yung anak mo? Oh, yeah, wow. Jun. Saan? Simbahan? Ah, nandyan pa rin. Ay, linggo pala ngayon, oh. Pambihiraw. Maigi pa yung anak Bruloy, nagsimba si Bruloy, wa? Si Bruloy, hindi talaga nakasimba kahit isa. Kahit minsan. Iba kasi relihiyon ni Joe. Iba kasi relihiyon ni Bruloy, ano yan, satanism. <laughs> Satanism. <laughs> Joke lang mga amigo. Katoliko yan si Bruloy, Katoliko. <laughs> Satanism. Daming bangka nakaparada sa aming ano, tapat. Ah, siguro galing sa laot yan. Sana naman walang supply ng isda ngayon. Sulo sana namin ngayon para Oscar kilo yung bintahan, no. Pag dyan kasi at masabayan ng mga ilang bangka, biglang binaba nila yung presyo. Kinokontrol na yung presyo dyan.
Ulan, ulan, oh, migo, ulan!
Wag!
Ulan, migo, ulan, oh! Ulan eh!
La, okay lang yan. So yun mga amigo, update na naman tayo sa next video, no. Sa inyong lahat, magandang uh, patanghali. Alas dose, tanghali nga palang tapat, oh. Sa inyong lahat, uh, nagpapasalamat ako ng lubos sa inyong solid na suporta sa aking YouTube channel, oh, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Diyos nang bahalang gumanti sa kabutihan ng inyong mga puso. Uwi-uwi muna kami sa kanya-kanya ng mga bahay. So update tayo sa next video. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye-bye.